Kapag nakakita ka ng puting pusa, may kakaibang pakiramdam na tila ba may mensaheng dala ito. Hindi lang basta alagang hayop ang tingin ng marami sa kanila, kundi mga nilalang na may dalang hiwaga, biyaya at proteksyon. Sa kasaysayan at pamahiin, ang puting pusa ay laging iniuugnay sa kalinisan, liwanag, at swerte. Magandang araw sa ating lahat at welcome po muli sa ating YouTube channel. Ngayong araw, tuklasin natin ang 10 pamahiin tungkol sa kanila, kasama ang mga malalalim na paliwanag kung bakit sila itinuturing na mapalad. At pagkatapos ay tatalakayin din natin ang mga dapat gawin upang lalo pang dumaloy ang swerte kapag may puting pusang inaalagaan sa bahay. Una, ang puting pusa ay sinasabing simbolo ng bagong simula. Kapag ito raw ay pumasok o tumira sa iyong bahay, ito ay palatandaan na lilipas na ang mga lumang problema at may panibagong pag-asa na darating. Ang puti ay kulay ng kalinisan at pagbabago, kaya iniuugnay ito sa pagbubukas ng panibagong kabanata. Para sa mga taong dumaraan sa mabibigat na pagsubok, ang presensya ng puting pusa ay itinuturing na tanda na mas maliwanag na bukas ang naghihintay. Ikalawa, itinuturing ang puting pusa bilang tagapagtanggal ng malas. Sa paniniwala ng matatanda, ang puti ay kulay na sumisipsip ng negatibong enerhiya. Kapag may dumadalaw na malas o masamang balak sa isang tahanan, sinasabing ito ay agad na nasasala ng puting pusa at sa halip ay nagiging shield o panangga para sa pamilya. Marami ring kwento na kapag may puting pusa sa bahay, bihira ang alitan o matinding sigalot dahil natutulungan nitong in-neutralize ang mabibigat na emosyon. Ikatlo, ang puting pusa ay sumisimbolo rin ng kasaganaan. Kapag ito'y kusang lumapit sa iyo o tumira sa iyong tahanan, sinasabing may paparating na magandang oportunidad sa negosyo o trabaho. Ang kanilang puting kulay ay iniuugnay sa dalisay na biyaya na dumarating ng walang halong kasamaan o kapalit. Kaya naman, ang mga mangangalakal noong unang panahon ay naniniwalang maswerte kapag may puting pusang dumadapo o humihiga sa kanilang tindahan.
Ikaapat, kapag ang puting pusa ay mahilig umupo o humiga malapit sa pintuan, pinaniniwalaang ito'y nagsisilbing bantay ng tahanan. Hindi lang ito proteksyon laban sa mga magnanakaw o hayop, kundi higit pa. Panangga laban sa masamang espiritu at mga taong may dalang masamang hangarin. Ang puting kulay ay naglalarawan ng liwanag na sumasalubong at sumasala sa anumang negatibong enerhiya bago pa ito makapasok sa loob ng bahay. Ikalima, sinasabing ang puting pusa ay may kakayahang magpagaan ng bigat ng damdamin. Kung ang isang tao ay may dinadala o sama ng loob, ang pakikipag-ugnayan sa isang puting pusa ay nakakatulong upang unti-unting mawala ang lungkot. Pinaniniwalaang dala nila ang simbolo ng dalisay sa puso at emosyon, kaya't nagiging gabay sila para sa mas mahinahong damdamin. Hindi nakapagtataka kung bakit maraming tao ang nakakaramdam ng ginhawa kapag may puting pusa na nakahiga sa kanilang tabi. Ika-anim, ang puting pusa ay tinuturing ding gabay ng mga biyahero. Sa ilang kultura, kapag nakakita ka ng puting pusa bago bumiyahe, ito raw ay tanda ng ligtas na paglalakbay. Naniniwala ang matatanda na dala nila ang basbas ng kaligtasan at iniiwas ang nagbabiyahe sa aksidente o aberya sa daan. May mga kwento rin na ang mga mandaragat ay naniniwala na maswerte silang nakakasagupa ng kalmado at ligtas na paglalayag kapag may puting pusang kasama sa barko. Ikapito, ang puting pusa ay sumisimbolo rin ng dalisay na pag-ibig. Kung ang isang binata o dalaga ay may puting pusa na mahilig sumama sa kanila, pinaniniwalaan na sila ay malapit nang makatagpo ng tapat at dalisay na pagmamahal. Ang kanilang presensya ay para bang nagbubukas ng pintuan para sa mas tunay at malinis na relasyon. Kaya sa ilang kwento ng matatanda, ang pagkakaroon ng puting pusa sa bahay ng dalaga ay tanda ng malapit na pagdating ng manliligaw na may mabuting intensyon. Ikawalo, sa kasal naman, sinasabing napakaswerte kung may puting pusa na naroroon o nakatira sa bahay ng bagong kasal. Ito raw ay nagbibigay ng basbas para sa mas mahabang pagsasama, malinis na ugnayan at kasaganahan sa kanilang pagsisimula bilang mag-asawa. Naniniwala rin ang ilan na kung ang unang alaga ng bagong kasal ay isang puting pusa, ito'y magbubunga ng matatag na pamilya na puno ng malasakit at pagmamahalan.
Ikasiyam, may paniniwala rin na kapag ang puting pusa ay tila nakatingin sa kisame o sa dingding ng matagal, ito'y senyales ng darating na magandang balita. Parang nakikita nila ang hindi pa dumarating at ito'y palatandaan ng positibong pagbabago. Maraming tao ang nagkukwento na kapag ito'y nangyari, kasunod nito ang pagdating ng swerte kagaya ng trabaho, biyaya sa negosyo, o simpleng magandang balitang mula sa pamilya. At ikasampu, tinatawag din silang tagapagdala ng liwanag. Ang pagkakaroon ng puting pusa sa bahay ay nagsisilbing paalala na nasa tamang direksyon ka sa buhay. Kung minsan, mahirap makita ang ating tinatahak. Ngunit kapag may puting pusang naroon, pinaniniwalaang ito'y patunay na may biyayang nakalaan para sa iyo, kahit hindi mo pa ito nakikita ngayon. Ang kanilang presensya ay nagbibigay ng lakas ng loob at kumpiyansa na ang lahat ng bagay ay darating sa tamang oras. Ngayon, kung nais mong mas lalo pang dumaloy ang swerte sa pag-aalaga ng puting pusa, may ilang bagay na dapat gawin. Una, alagaan sila ng may tunay na pagmamahal at hindi lamang dahil sa paniniwala sa pamahiin. Ikalawa, tiyakin na lagi silang may malinis na pagkain at tubig dahil ang pagpapabaya ay sinasabing nakakaapekto rin sa daloy ng biyaya. Ikatlo, panatilihin ang kalinisan ng kanilang paligid sapagkat ang puting pusa ay iniuugnay sa kaayusan at kalinisan. Ikaapat, huwag silang palayasin o itaboy lalo na sa gabi dahil sinasabing ito'y nagtataboy ng swerte palabas ng bahay. At ikalima, pahalagahan ang kanilang presensya bilang kapamilya, hindi lamang alaga dahil dito mas nagiging buo ang daloy ng positibong enerhiya. Sa kabuuan, ang puting pusa ay hindi lamang isang kaibig-ibig na hayop, kundi isang nilalang na puno ng kahulugan at simbolismo. Maaari mong piliing paniwalaan ang mga pamahiin o hindi. Ngunit hindi maikakaila na ang kanilang presensya ay nagbibigay ng kakaibang ginhawa at liwanag sa tahanan. Kaya kung ikaw ay mayroong puting pusa, isipin mo na hindi lang ito basta dumating sa iyong buhay. Baka ito'y tanda na may swerte, proteksyon, at bagong simula na patuloy na darating sa iyong daan. Maraming salamat po sa inyong panonood at sana po ay mayroon tayong natutunan sa video ito. Good luck and God bless po sa ating lahat.